Bumaba ang bilang ng mga Pinoy na naniniwalang gaganda ang ekonomiya ng Pilipinas ngayong taon. Ito ang resulta ng tugon ng masa survey ng Octa Research kung saan apatnapu't anim na porsyento ng respondents lang ang nagsabing lalago ang ekonomiya ng bansa sa loob ng anim na buwan. Nasa apatnapu't tatlong porsyento naman ang nagsabing hindi mababago ang sitwasyon ng ekonomiya ng Pilipinas ngayon. Anim na porsyento ang nagsabing lalala pa ito at anim na porsyento ang nagsabing hindi raw nila alam. Ayon pa sa survey, limampu't limang porsyento naman ng mga Pinoy ang naniniwalang gaganda ang kalidad ng kanilang pamumuhay sa susunod na anim na buwan. Tatlumpu't anim na porsyento ang nagsabing walang mababago at apat na porsyento ang nagsabing lalala pa ito. Isinagawa naman ng Octa Research ang nasabing survey noong July twenty-two hanggang twenty-six sa isang libo dalawang daang respondents. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Nicole Lopez. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.